Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Alam nyo ba, noong October 7, ginanap sa Quezon City ang pamamahagi para sa ating mga senior citizens. Buong detalye, ating alamin. Noong October 7, 2025, isinagawa ng National Commission of Senior Citizens o NCSC ang cash gift distribution para sa ating mga kwalipikadong senior citizens sa Quezon City na hindi nakadalo sa unang schedule ng pamamahagi. Ang gawaing ito ay alinsunod sa Republic Act No. 11982 o ang Expanded Centenarians Act na naglalayong kilalanin at parangalan ang mga nakakatanda sa kanilang mahalagang ambag sa lipunan. Sa kabuuang 338 senior citizens ang matagumpay na naabutan ng kanilang cash gift sa nasabing aktibidad. Patuloy ang NCSC sa pagtitiyak na ang bawat kwalipikadong nakakatanda ay naipagkakaloob ng karampatang pagkilala at benepisyo sa ilalim ng batas.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!